Good day, happy Monday. Papasok na nga ako sa trabaho at medyo madilim na. Napakalamig nga din talaga. Paano pa kaya kung nag-snow dito sa Busan? Eh di mas lalo pa malamig next naman. <laughs> Dahil naubos na nga yung laman nitong karton na to, sinalansan ko nga lang din ito, saka naman ako ulit naggupit. Medyo busy lang din ako ngayon dahil napakabilis matapos ang isang piraso sa bawat makina na gumagana ngayon. Iba kasi ang style nito kaysa sa karaniwan na ginagawa namin. Habang nagugupit nga ako ay biglang nag-alarm yung makina na sa likuran ko kaya dali-dali din akong tumayo para ayusin nga. Saka ulit ako bumalik sa paggugupit. Nag-set up lang ako dito ng bago ngayon dito naman sa isang makina. Pagkatapos ko nga dito, sakto naman na natapos yung isang program na sinasample ko kanina. Kaya panibagong program at sample na nga ulit. At nung okay na ang lahat, naikutan ko naman na, nag-break nga lang din ako dito. Pupunta sana ako sa may convenience store pero panigurado ramyun lang din naman ang kakainin ko doon kaya nagluto na nga lang din ako ng noodles at linagyan ko lang ng kaunting gulay at solve na nga din ito para sa akin. Pagbalik ko nga dito sa company, nagbuhat lang ako ng tatlong box at hinanda ko nga para sa sunod na nakasalang at paubos na nga din. Bali tinanggal ko lang ang mga plastic nito para dire-diretso nga ang gawa. Pagkatapos ko nga dito, inikutan ko na nga lahat ng mga makina na gumagana at chinek ko lang din baka may nakaligtan akong di nakita na defect or yung tinatawag na pulyang dito sa South Korea. Pero all goods naman kaya tuloy na ulit ako sa paggugupit. Nasa bahay na nga ako at kakauwi ko nga lang. Bale ito na nga ang aking umagahan bago matulog, nilagang itlog at saka kamote. At sinamahan ko lang din ito ng gatas habang nag-e-edit para sa aking vlog-vlogging. Next naman. <laughs> Ang sarap talaga ng kamote dito, ang tamis. Kahit hindi na nga ako kumain ng kanin ay solve na nga din ito para sa akin.